Hello, hello sa mga idol natin dyan, sa mga kahabi natin dyan. Magandang araw sa inyong lahat.
Like, subscribe, and hit the notification bell.
So tara, let's go mga kahabi dyan, mga idol. Shoutout nga pala sa mga nagpapa-shoutout dyan. Di ko na kayo isa-isahin. So dito tayo mga kahabi kung paano linisin yung mga lumang barya or mga barya na marurumi katulad nito. Kasi may nag-request kasi sa atin na kung paano daw maglinis ng mga barya. So yun ang ating tatalakayin sa ngayon mga kahabi dyan, mga idol, kung paano linisin yung mga baryang marurumi na. Okay mga kahabi dyan, so ang una natin gawin dyan, first step mga kahabi, mga idol, ibabad natin siya sa suka. Pwedeng silver swan na suka or Datu Puti na suka, binigar mga kahabi ha. Hindi yung suka ng tuba. So hindi, mahina yun, yung suka ng nyug, mahina yun mga kahabi. Dapat yung Datu Puti or silver swan na suka. So ibabad muna natin siya mga kahabi dyan, mga idol. So hayaan muna natin siya dyan sa suka. Makikita nyo naman yan kung kakalas na yung mga dumi. So saka natin siya sundan ng isa pang panglinis. So ibabad muna natin yan, yung mga barya na yan na marurumi. Katulad nito. So hayaan muna natin yan siya na mababad sa suka. So makikita nyo naman yan kung unti-unti nang kakalas yung mga dumi dyan mga kahabi. So ibabad muna natin yan sa suka. Hayaan muna natin siya na nakababad. So dito tayo mga kahabi sa year na mga non-magnetic. So ang non-magnetic is magmula ng 1995 hanggang itong non-magnetic mga kahabi dyan, mga idol, non-magnetic to eh.
2003.
So itong non-magnetic mga kahabi dyan, mga idol, okay lang siya na ibabad kahit na isang araw mo pang ibabad to sa suka. So walang magiging problema. Unlike dito sa magnetic, itong magnetic mga kahabi, hindi mo siya pwedeng ibabad ng matagal sa suka. Kasi once na nababad siya ng matagal sa suka, so yung mga gilid niyan Magba-brown yan, magiging brownish. So yan lahat ng mga nakausli na mga letters dyan or mga figure, basta't yan nakausli, yan ang unang magba-brownish. So pag nag-brown yan, ibig sabihin nasobrahan na yung pagkababad mga kahabi. So kailangan saglit mo lang siyang ibabad kung gusto mo siyang linisin. So unlike dito sa non-magnetic, kahit na isang araw mo pa or dalawang araw mo pa itong ibabad, okay lang siya. Katulad nito, ito kahit na matagal mo ring ibabad to, itong 5 peso na yellow or golden, so okay lang siya ibabad kahit na matagal. Huwag lang itong ganito na magnetic na barya na 1 peso. Okay mga kahabi dyan, mga idol. So ayan mga kahabi, mga idol, unti-unti nang kumalas yung mga dumi. So pwede na natin siyang pahiran ng rubbing compound. So yung rubbing compound mga kahabi, nabibili ito. Ito yung puti, ito yung rubbing compound. Nabibili ito sa mga paint center or sa gamit ng kotse, sa mga paint center, hindi sa hardware ha mga kahabi. Ito yung rubbing compound, itong puti, ito yung wax. So may mabibiling tingi niyan sa mga paint center, sa tindahan ng pintura. So ito ay ginagamit sa mga kotse or sa mga car mga kahabi. Yan ang susunod natin na gagawin. So pagka kumalas na ganyan yung dumi, pwede na natin siyang kaskasin. So ang ginagamit natin dyan is, ang pangkaskas natin dyan mga kahabi, kailangan bulak. So cotton. Kasi pagka ginamitan mo yan ng tela or magagaspang, magagasgas yan mga kahabi dyan mga idol. So yan, nababad na natin. So pupunasan natin siya ng, unahin natin itong rubbing compound. So lagyan lang natin siya ng ganun.
Yung mga portion na marurumi, may dumi, lagyan lang natin ng rubbing compound. Paikot na ganyan. O di ba? Sabay kaskasin natin ng bulak. Kailangan bulak ang pangkaskas dyan mga kahabi. So makikita nyo sa bulak, ayan yung mga dumi. So lalagyan pa natin yan hanggang sa matanggal talaga yung mga dumi ng barya. So ganun ang paglilinis ng barya. Kailangan bulak ang gamitin. O yun, natanggal na yung dumi. O di ba malinis na? Kailangan kaskasin, bulak ang pangkaskas, hindi yung mga tela.
Nakita nyo na ba itong kapaligiran natin?
Makikita mo yung mga dumi didikit dyan sa bulak.
Konti na ang ibon, tubig ay maitim. At ang asul na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin?
O yung malinis na.
Daing ng kalikasan.
Ganun lang paglilinis ng barya mga kahabi. Bibili kayo ng rubbing compound sa paint center. May mga tingi naman na nabibili. Yun ang gamitin nyo sa barya. Unang step dyan, ibabad nyo muna sa suka. So yung suka ng Datu Puti or either Silver Swan. Huwag yung suka ng tuba kasi hindi yung nakakatanggal ng dumi mga kahabi.
Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo.
Ayun, natanggal na yung dumi. Meron pa dito sa likuran.
Tigil sa kalsada, walang pake na parang aso.
So, yung portion na marumi, yun lang punasan ninyo
Mahilig sa pagkain kung saan saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado.
para
Kaya huwag magtaka konting ulan merong baha.
malinis.
Kaya huwag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mukhang kawawa. Ila, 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 ilale.
O, yung reverse niya, hindi na katulad dati na marumi.
Ila, ila, ila,
Meron pang natira. So, kaskasin pa natin.
ila, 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 ilalim. Ila, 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 ila sa dilim.
O, yung reverse. Reverse ng reverse.
Ayoko man aminin masakit ito para sa akin.
Wala na yung mga mansa. Malinis na. So, ganun lang paglinis ng barya mga kahabi dyan, mga idol. Sana magawa nyo rin ng paraan yung mga barya nyo na malinis. And then, pagkatapos nyan, ito yung pinangkaskas nyo ng rubbing compound. So, kukuha kayo ulit ng cotton na malinis. Ito naman yung gagamitin nyo sa Pagpunas nyo ng wax. So ito yung wax, yung kulay gray. So kukuha tayo ng wax dyan. Ganun pa rin. Pupunasan natin reverse and reverse. So kaskasin natin ng wax yan.
Ilay, ila, ila, ila sa dilim.
Yung reverse niya at saka reverse, lagyan natin ng wax.
Kunti na ang ibon, tubig pa ay maitim. At ang asul na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin?
Yan ang tinatawag na car wax, ginagamit sa kotse, ginagamit sa mga cars. O, yan ang mabisang panglinis ng mga barya.
Ila, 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 ila sa dilim. Ila, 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 ilalim. Ila, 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 ila sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo, Miguel sa kalsada.
Like, subscribe, and hit the notification bell.